Magandang magandang hapon sa atin lahat, no? Nandito nga pala tayo sa Ruins, no? Bacolod, Iloilo City. So, papasok tayo, no? Pasyal tayo sa loob. Okay? Samahan niyo ako. No? Sa Ruins. Maganda rito. So, yun yung ang pinaka-entrance. Dire na ako pa, sulod man. Pwede na? O, sige. So, yun nga guys, no? Yan ang kanilang entrance. Ayan. So, para sa akin, 150. Saka yung, ano, sa adult, no? So, ang children, free. So, sana naging children na lang ako. <laughs> Okay, so let's go tayo sa loob. Thank you. Dito na. Okay. Yan, guys, no? So, yan. Yan, nagbabayad yung ano, dun sa entrance. So, nakapagbayad na ako. So, let's go tayo. Punta tayo dun sa loob. <clears throat> Pakita ko sa inyo yung ruins, no? So, itong ruins na to ay parang lumang bahay siya, no? Pero maganda. Ganda sa loob. Oo. Dinadayo rin to ng mga kung saan saang lugar, no? Dinadayo din to. So, sige guys. Diretso pa tayo dito. Okay. So, ito yung ruins, no? Ito, yan, dinadayo talaga to. Kung alam nyo to guys, no? Nasa search ninyo sa Facebook or sa YouTube, no? Ito yung ruins. Oh, dito pa sa Bacolod. Ayan. So, ito, welcome to the ruins, no? So guys, ito ang nakapaligid sa kanya. So marami na rin, linggo ngayon, daming pumasok ngayon. Dami kong kasabayan, ayun, mga so 150 ang entrance, no? Adult, yun. Pero ang student, ayan, may discount sa student, ayan. So welcome to the ruins, no? So let's go. Wow, exciting. For the first time kung pumunta ko dito sa ruins.
Airport na yun. Hindi, kung gusto mo, gawin natin. Balik tayo sa tinakbuhan ninyo, babe.
Ayan.
Kasi may airport dito.
Lalayo kay Derek.
So, ito yung kanilang ano, no?
Pa north yung airport. Hindi, babe. Mas malapit pa kay Derek eh.
CR.
Talaga?
Oo, restroom.
Yeah.
So, saglit ha. Ayun. So, ayan guys. So, welcome to ruins, no? Dito sa Bacolod. Tara, pasyal tayo guys.
Ito, hindi ko lang alam kung anong The Ruins Message in the Negros Field, no? Dito sa Negros, ayan. Ang laki pala niya dati. Oh, ang laki naman talaga nitong ruins, no? So, kakaiba, no? Ayan yung mga picture niya. So, hindi pa tayo nakapasok sa loob. Ayan. So, yun ang ano niya, guys. Malaki to, basta inaano to ng ayun, ito pala. Oo. Ito pala, may mga picture dito ng mga ano, siguro luma yung may-ari dati. Saka marami na rin nagpapapicture. Ayan. So, let's go guys. Nandito na tayo sa loob. So, ayan. Marami na rin pumapasyal dito, no? So, iikot ko kayo guys. Ayan. Ito ang ruins, no? Ayan. So, dito sa loob, no, may gusto rin ng souvenir. Ayan. Kung gusto mo nang bumili ng souvenir, pumasok ka lang dun sa loob, no? Makikita mo. So, ayan guys, no? Ang ruins, titingnan natin dyan mamaya, no? So, bali ito yung pinakabubong niya. Ayan. Ito yung pinakabubong. Ayan. Ayan guys, no? Ang ganda ng taas, no? Ang ganda ng taas. Oo. So, let's go. Ikot pa tayo, no? So, mamaya, titingnan natin doon kung paano. Ayan. Ito yung pinakasilid niya, no? No? Ayan. So, guys, welcome sa ruins. Ayan. So, punta pa tayo doon. Ito. Ayan. Ano siya talaga, luma. Luma na ano, no? Nandun yung pinaka-entrance, yung pinanggalingan natin. So, maraming pupunta talaga dito. Dinadayo din talaga to. No? Oo. Ayan, mga lumang ano, mga lumang, oh, ganito. Parang kalisa, no? So, luma na talaga siya. Luma na talaga siya. So, butas-butas na no? So, Oo, dito. Dito tayo sa medyo labas-labas na, no? So, ayun. Ayan. Ito yung pinaka, ano niya, no? Ang ganda. Pero yung mga ilaw niya, ganun pa rin. Oo, no? Ayan. Daming mga turista pupunta dito. Kasi nga, ano, kakaiba talaga tong building na to, bahay na to na luma, no? Ayan, ganito siya. Ayan. Yun. So, mga kung saan-saang lugar, no, na galing yung mga tao na pupunta dito, bumibisita lang, makita lang tong ruins, no? Ruins building. Ayan. So, dito tayo ulit. Pakita natin, no? Natin sa inyo. Ayan. Oh, so, maano mo talaga, no? Luma siya. Napaka-sentimental sa bawat Ilonggo, Pilipino, no? So, ito yung pinakahagdan sa taas. So, bawal umakyat, no? Kaya may harang. Ayan. Ito yung pinakahagdan niya. So, hinarangan nila kasi bawal umakyat, no? So, ayun, yung iba doon nanonood kung anong history ng ruins. So, mamaya, no? Pagkatapos natin na ikutin, pupunta tayo doon kung paano, no? Ayan. So, yan sa banda dito, no? Mayroon din, ba, ano siya talaga? Yan, may mga ganyan din, bahay. Bahay talaga siya. So, yun, luma. Ayan, mga luma talaga. Yan, ang laki ng <laughs> tinubuan ng halaman, no? So, guys, no? So, punta tayo doon sa may ano, harap sa ano, bakuran, no? So, ayan. Yun ang bakuran. Oh, ari man kamo di.
Thank you, Target.
Ah, dito man ko halin.
Sa kapistuhan man.
Oo. <laughs>
Dito ka, ma'am. Dito ka po. Dito po. Kayo dito.
Ayan. Sige ha, maano lang ako. Okay. Ayan. Yan yung pinakamagandang ano nila, no, sa bakuran. Ito yung pinakabakuran nila. Ayan. Oo. Ito yung pinakabakuran ng ruins, no? So, luma talaga siya. No? Ayan. So, ayun yung ano doon. Siguro parang dati siguro hacienda. Hacienda.
Diyan ka lang or sa next step. Pero wag ka na aakyat or mas bababa.
Ayan, punta tayo dito sa ano, no? Fountain. Tingnan mo yung fountain.
Ayan, hello guys, no? Pasensya na kayo, naputol yung aking video, no? Kasi nga nalubat yung aking CP, no? Cellphone. So, nagpicture ko, in-insert ko na lang yung aking picture, no? Para makita nyo na rin, no? So, thank you. So, tara guys, no? Alamin natin ang kwento ng ruins, no?
Used 20-meter-long hardwood planks, cut a meter wide.
About sa ruins. Thank you.
A belvedere window facing west once provided the perfect view for romantic sunsets. The structural strength of the mansion is owed largely to the use of oversized twisted bars and solid concrete. Walls and posts were then finished with egg white glazing, still evident today in their smoothness and shine. Affixing the signature of his undying love for his wife, Mariano molded paired letter M's facing each other on every post, one for him and one for Maria.
During World War II, the USAFFE, or the United States Armed Forces in the Far East, came to the Philippines to destabilize the Japanese forces and liberate the Filipinos. They recruited locals and called themselves guerrillas, and their instruction was to burn all structures that could be used as garrison or headquarters by the Japanese. In the event that the structure is occupied by the Japanese, their instruction was to leave it and identify its whereabouts, and they will bomb it from mid-air. In hindsight, we were lucky that this mansion was never occupied by the Japanese. And so they burned it. And it was burning for 3 days, leaving behind what you see today, the entire skeletal frame of the mansion.
Don Mariano would never return to the mansion. 6 years later, in 1948, he died. The remains of Don Mariano and Maria are interred at the San Nicolas Tolentino Parish Church in Talisay City.
The 440-hectare farm was divided among the 10 children of Don Mariano and Maria. The area where the mansion stands went to their daughter Mercedes. Mercedes married Manuel Javellana, and they had 12 children.
From Don Mariano, ownership of the mansion was passed on by lottery to my grandmother Mercedes, and then again by lottery to my father Ramon in 1990.
In 2005, Raymond Javellana, one of the great-grandsons of Don Mariano Lacson and Maria Brava, took over the running of the property. With foresight, Raymond began to develop the garden surrounding the mansion, turned on the original fountain, and welcomed visitors to the ruins. Today, the ruins is the iconic tourist attraction of the province of Negros Occidental. It has been featured in national and international media, and a popular blog site has chosen it as one of the 12 most fascinating ruins of the world. Over 100,000 people, both local and foreign tourists, visit the ruins annually, making this attraction one of the most popular images on social media. What began as one man's undying love for his wife has evolved into the world's enduring quest for history and romance.
Ayan guys, so palabas na tayo. Ayan, so maraming maraming salamat guys sa panonood. Ayan, palabas na tayo dahil hapon na. So thank you, thank you so much. Ayan, so hanggang sa muli guys, no? So ayan, so nakita nyo na rin yung ruins dito sa Negros Occidental. Ayan. So ayan guys, thank you so much. Maraming salamat. Ayan. Ayan. Ito na po, lalabas na po tayo, no? So may pupuntahan pa tayo. Oo, isang park.
So nandito na tayo sa labas guys, no? Malawak talaga. Ayan, malawak talaga. Malawak talaga yung kanilang lupain. Kita mo how many hectares yun? Oo. Ayan, so dito tayo sa garden. Sa kanilang garden nila. So maganda rito. Ayan, marami pa rin pumapasok from the entrance, no? So ito yung kanilang garden, no? Wow. So guys, tingnan nyo, ayan, ang ganda. Sige lang po. <laughs> Ayan. Punta tayo, papunta doon. Ayun. So ito yung garden ng ruins guys. So napakaganda, no? So mula doon, ayan. So yun na nga. Ayun ang pinakadulo. Ayun, doon tayo nagsimula. Ayun, di ba ang lawak? Oh, di ba? So dito, punta tayo dito. Kita mo ilang hektarya yun, ang lawak. Ayan guys, no? So dami nagpa-picture-picture dito. Ayan. Ayan, punta tayo dito. Ayan, may nagpi-picture taking. Ayan guys. Ayun, ito yung kanilang ano. Ito yung kanilang oh, palaisdaan. Pero hindi to tayo isda na kinakain, yung koi. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng view, guys. Napakalawak. Wow. Dito lang yan guys sa ano, Negros Occidental. Oo, dito lang yan sa Negros. So, punta tayo doon. Ayan. Ayan guys. Yes guys, hello. Ruins. Ayun, so napakalawak guys, no? Oo, ang lawak. Yan, ang sarap mag ano dito. Ang sarap mag-jogging. Oo, papawis. Ang sarap.
So nandito tayo sa ano, dito tayo sa gitna. Punta tayo dito sa gitna. Ito may tulay-tulay. Ayan. Wow. Oh. Yes. Oh guys. Ayan. So dito muna tayo dadaan sa kabila. Ayan. Presko ng hangin guys. Oo. Itong pupuntahan natin. Ito daw yung ginawa nila dati. Luma din. Kumbaga ano, palatandaan. Palatandaan na kay Don Mariano na lupain at bahay, no? So ito nga, ang ganda. O, di ba? <laughs> Ang sarap talaga mamasyal guys pag ganito pinapasyalan mo. Napaka-exciting. Tapos first time mo. First time mong puntahan, no? Nakikita mo lang sa social media. So ito nga, napuntahan ko na talaga. Ayan. So ang ganda, ayun, may vlogger din. May vlogger din guys, no? So ayun, doon tayo pumunta. Ay, doon tayo pumunta. Doon tayo galing, no? So napakalawak. So yun guys. Ito talaga. Puntahan natin. Total nandito rin naman tayo. Ayan, pasukin natin. Pasukin lang. Pero wala namang loob. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Ang matibay daw to, matibay ang pagkagawa. Kasi sinaunang gawa. Kaya matibay. So, pa-picture-picture. Pa-picture-picture daw muna ako dito, no? Para daw feeling artista. Oh. Dito naman daw. Oh. Wow. Ha? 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 <laughs> O, dito. Ah. Huh. Ha? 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 Ah. <laughs> Feeling pogi, no? Ayan. So, ito na nga guys, no? Ang part ng ruins. So, yun talaga.
Kaya dinadayo talaga tong ruins. So nandito na ako, pababa na, no? So ang lawak talaga, ang sarap. Parang golf, no? Nag-golf. <laughs> Oo. Yan, tinitrim nila yan every week para hindi ano nga to, para hindi humaba yung halaman. Oo. Oo, ugat-ugat. Ayan. So ayan guys, thank you so much. Thank you so much for watching. At sana ay nagustuhan nyo ang aking video. So palike naman at pa-share, no, sa aking adventure dito sa Bacolod, Negros Occidental. So thank you, thank you so much guys, sa lahat ng mga followers ko, non-followers, friend, relatives. Shout out po sa inyong lahat, no? Ayan. So wala pa naman tayong basher eh. So hindi pa tayo sikat. <laughs> So pag may basher na tayo, yeah, doon tayo sisikat. Ay, kung sikat tayo, may basher talaga, no? Hindi talaga nawawala yung basher, no? So maraming salamat guys. Good luck and God bless everyone. Bye-bye.